Antioch. Malinaw po sa New Testament na ang dapat mananampalataya ay maging under sa protection and nurturing ng isang local church. Kailangan mong magpasubmit sa isang local church. Basahin niyo ang Hebrews thirteen seven and Hebrews chapter thirteen verse seventeen. Makikita niyo dyan, makikita niyo dyan that God has graciously granted on us accountability through godly leadership. Kaya kapatid, kung seryoso ka sa paglilingkod sa Panginoon, you need to be under a supervision ng isang local church. You need to be under a pastor. That is God's structure. That is the biblical way. Actually, maraming ang mga churches na ano na eh, multipurpose na eh, yung mga naging advantage niya. Marami tayong mga churches na pag weekdays, ginagawang school. Uh, may iba naman tayong mga churches na it's a place